Sa Good Vibes, ang ginahulat nga Christmas Village sa mga taga-Bacolod kag bisan pa sa mga nagabisita ang ginbuksan na sang pamilya Sy. Aton bisitahan ang agaw atensyon nga mga Christmas decor sa 18th Street sa sini nga report. Makalilingaw ang duag kag mga character sa Christmas Village sang pamilya Sy sa ila sini nga puloy-an, nga opisyal na nila ginbuksan sa publiko. Nagapati ang pamilya Sy nga ini ang ila nga pamaagi nga mapaambit man sa publiko ang bugay nga ila nabaton, kag karon nga may pandemya, paglaom ang ginadala nga mensahe sini nga Paskwa. Makagalanyat para sa kabataan ang Ferris wheel, kag ginakakunyagan naman sang tanan ang eksperyensya nga daw kasubong naga-snow. Ang Christmas carol sang choir sa YOYOLAND ang nagdugang sa kasadya.
I think it will serve as a symbol of hope that amidst the pandemic, makahatag kami gyapon hope nga maging malipay ang aton nga Paskwa. Not only Christmas, but amo na bala sa bisan in our own little way, we can give back to the people of Bacolod and Negros.
2007 pa ginsugdan sang pamilya ni Jerry Sy ang ini nga tradisyon. Dinapit nga bisita si Mayor Ping Leonardia nga liwat nagpahanumdom nga indi magkalipat sa health protocol, ilabi na sa tunga sang selebrasyon sa karon.
Kasi malipat kita bala nga may COVID pa. Yes, this might give us a false sense of security. Mahambal ako sa inyo nga para to celebrate Christmas, the best gift that you can give to your loved ones is to follow health protocols.
Alas 6 sang gab-i nagasugod bukas ang Christmas Village. Ginapasiguro naman sa mga nagabantay nga ang mga nagabisita nagasunod sa ginamando nga minimum health protocol.